Notorious snatcher patay matapos sumemplang sa motorsiklo sa Iloilo. NEWSCOOP mula kay Kim Gomez.
Patay ang isang umano'y notorious snatcher habang sugatan ng kasama nito matapos maaksidente sa kalsada ang sinasakyan nilang motorsiklo habang tinatakasan umano nila ang nasnatch na biktima. Kinilala ang mga sospek na sina alias Ulysses, 31 anyos, driver ng motorsiklo, at ang angkas nito na si alias Andy, 23 anyos. Ayon sa Mandurriao Police Station, isang 23 anyos na lalaki ang naglalakad sa Q. Abeto Street sa distrito ng Mandurriao nang hablutin ni Andy ang bag ng lalaki. Sumigaw naman ang biktima ng tulong na ikinaalarma ng mga delivery rider at tricycle driver na humabol sa motorcycle riding in tandem. Ngunit nawala ng kontrol ang driver sa motorsiklo at binawian ito ng buhay. Isinugod sa ospital ang driver ngunit idineklara ng attending physician na dead on arrival matapos magtamo ng malalang sugat sa ulo. Nakaligtas sa aksidente ang angkas nito at nakatakdang sampahan ng kasong pagnanakaw at pagkakaroon ng deadly weapon. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.